Grateful ako na may mga friends ako dito na nakakausap, nakakasama. Hi guys! So for today, uh, magluluto tayo ng crispy pata. Tapos yung crispy pata ay i-air fry natin instead na um, i-deep fry natin sa mantika para mero, medyo healthy siya. Uh, magluluto ako ng crispy pata kasi nagkayayaan dito sa Guernsey yung mga friends namin na mag-dinner. So, naisip ko, yun ang dalhin ko kasi ang sistema dito eh, pag nagkaroon ng mga event or parang yung ano lang, catch up, catch up lang, kanya-kanya dala ng pagkain, and naisip kong dalhin ay crispy pata. Sana ma-crispy pa siya pag uh, pagdala ko sa kanila, di ba? So, samahan niyo po ako magluto ng crispy pata ngayon. Simulan na natin magluto ng crispy pata. Papakuluan muna natin siya sa pressure cooker ng mga around thirty minutes. So, ayan, may dalawang pata dyan sa may tubig. Tapos, lalagyan na natin ang bawang. Tapos, susunod na natin ang sibuyas. Tapos, lagyan na natin ang dalawang pork cubes at saka laurel. And then, pamintang buo. And then, yung last is um, asin. Ito, tansya-tansya lang. So, yan. With feelings lang. Ayan. And then, yung next step is i-pressure cooker na natin siya ng mga thirty-five minutes. Ayan po. So, ito na itsura niya after pakuluan. So, tatanggalin naman natin siya ngayon dun sa pinakuluan and then papalamigin natin bago natin i-air fry. So, ito na. Um, stay lang muna natin to hanggang sa lumamig, tapos i-air fry natin to mamaya. Tapos ito pala guys, huwag niyong itatapon, sayang. Ah, pork broth yan. Pwede yan gamitin sa pagluluto ng pansit or anything na may sabaw na kailangan mo ng pork broth. So, ayan, mamaya itatabi ko, palalamigin ko lang din yan. Ayan guys, um, ipiprito naman natin tong mga pata natin. Um, pinalamig ko siya, nilagay ko pala siya sa ref. Tapos ngayon ipiprito natin. Um, yung pagprito ko ngayon ay air fried lang. So, hindi ko siya i-deep fry sa uh, mantika. Tingnan natin kung magiging okay yung kalalabasan. So, simulan na natin. So, simulan na natin yung pag-air fry. fifteen minutes ng two hundred degrees. Ayan. Ayan guys, habang niluluto ko yung crispy pata, gagawa naman tayo ng sausawan. And masarap ang crispy pata kapag masarap ang sausawan. Ito is recipe ng ate ko and gagayahin ko siya. So sabi niya sa akin, um, sibuyas, tapos lalagyan natin ng bawang.
Yan. Tapos paminta. Actually, hindi niya binigay sa akin yung exact na na timpla. Um, with feelings lang daw. Kung feel mo, tama na, saka ka tumigil ng paglagay. So, toyo. And then, suka. Itong suka yung mas marami daw. Yan. Nilahat ko na. Tapos, yung panghuli ay lagyan daw natin ng brown sugar. So, mga isang kutsarang brown sugar siguro. Tapos, haluin lang. Yan. Masarap to merong sili. Kaya lang hindi ko siya lalagyan ng sili kasi hindi ako sigurado kung yung mga kumakain ng yung paghahandaan or sina Leslie tsaka sina Ken is nag, or ay kumakain ng maanghang. So, hindi ko muna siya lalagyan ng sili. Doon magdadala na lang ako ng sili doon. So, yun. So, ito na yung sausawan natin. Ayan po. Hi guys! So, nandito na kami ngayon kina Les. So, ito pala yung host namin. And si Ken ang host namin.
Hello!
Tapos, ito si Les, si Kat, si Brenda, at saka si Mau.
Hello!
Tapos sa mga pagkain natin, syempre, ang niluto ko, ang crispy pata. Tapos palabok, dala ni na Kat at Brenda.
Yes!
And, ano nga to?
Kimchi sinigang!
Kimchi sinigang. Ang taray, ngayon ko lang ako.
Beef.
First time ko itong ma-experience.
<laughs>
So, yay! Thank you, Les and Ken!
Thank you!
Thank you, Dad.
<laughs> Tikman mo na nga yung uh, crispy pata.
Mm?
Oh!
<laughs> Ano?
Crunchy!
<laughs> Ah, tikman mo na.
Hi! Try ko.
Yan, may sausawan.
Sige, yan. Maanghang. Sige, let's try.
Ayan. Mm?
Mmm!
Mm. Wa, eme!
Ang sarap, promise.
<laughs> Yay! Yes, ikaw naman ang titikim.
Okay.
Honest review, ha.
Okay, sige. <laughs> Ito na.
Ang dami nakaabang kay Les.
Wait lang!
<laughs>
Yung honest ah.
Mm.
Masarap?
Mm.
Yay, thanks. Now, tikman mo naman <clears throat> ang crispy pata, please.
Lagyan natin ng sauce.
Mm.
Ayan. Mm. Malutong.
Mm.
Mm, masarap.
Legit.
Ah, thanks. Chef Ken naman ang titikim. Yan.
Ang huling judge. Tingnan natin.
Sausaw mo doon sa ano. Yan, dito.
Ayan.
Ginawa ko yung sauce.
Oh, malaki. Malaking
<laughs> Walang rice.
<laughs>
Tikman natin.
Mm.
Approve?
Legit?
Approve, thanks!
Mm-hmm.
Yan. So ako naman ang titikim ngayon, pero titikman ko ay yung luto ni Ken at saka ni Brenda. So una muna tong <laughs> um, sinigang na kimchi. So first time ko to, so tikman natin. Mm. Sobrang lambot tong ano, Ken. Ang sarap.
Thank you!
One M eh. Ano?
<laughs> Thank you!
Nga may palabok naman. So titikman naman natin ngayon ang luto ni Brenda na palabok. Actually, nagulat ako nagluluto si Brenda nito. <laughs> Tingnan natin. Mm. Ang sarap, legit. Meron tinapa, tapos may chicharon. Kompletong-kompleto yung recados. Thank you, Brenda. Sure. Ayan guys, nakabalik na ako dito sa bahay and nasarapan sila doon sa niluto kong crispy pata. And masarap din yung niluto ni Brenda na palabok at ni Ken na sinigang na beef na merong kimchi na medyo kakaiba pero masarap. Ayun, minsan po dito sa Guernsey, nagsama-sama, nagsasama-sama kami mga Pinoy once in a while para magkwentuhan. At dahil napasarap ang kwentuhan namin, alauna na ng madaling araw dito kami natapos. Kaya, ayun, magpapahinga po muna ako. Ayun, alam mo yun, grateful ako na may mga friends ako dito na nakakausap, nakakasama, ay nakakatanggal ng lungkot bilang O F W. So ayun po, thank you po pag, sa pagsama sa akin ngayong vlog na to. Till next vlog po. Bye-bye!